Ayun po, sa episode ito, ano po, lulusong na po tayo ng bukid. Oh. Ay ngayon ho, ay sira rin si Galadgad. Na ano ho yung preno. Pamanding ka ho tayo maraming pangarga ngayon. Nasaan gayon, ari? Ayun pala, nasa kabila yan, ari, naputol. Yan, laking ano po eh, laking tulong sa atin. Kumbaga ano nasira ay iramdam natin na talagang tayo ay kumbaga talagang napakahalaga po. Yan, ari po, una natanggal, naputol ho yung mismong base. Siguro po dadalhan na rin sa weldingan o di kaya may nagwi-welding naman dito. Yan, oh. Paano na po ari? Pa 2 days na ah. Ano nga ba? Kahapon lang pala, 1 day. Yun lang pala naman. No? Ang dami po pa man din ngayon nating ano, order na upo. Ayan po, hiniram ko po muna ari. Aba, talaga pong mapapasaan natin ay pagka hindi tayo mag-aano. Mario, sabi mo kay Tate Ari, madali lang ako. Ari po. Diretso na. Papaayos po naman natin. Hindi ko pala ang busy pa rin tayo eh. Ba. Kaya ang hirap din manghiram ay baka bigla masira. Mapapabalik ay sira. Yan, diretso lusong na ho tayo. Pag po tayo na masahe, laki na na ano. Malaking tipid pag yung kahit si Galadgad.
Dalian po tayo, tayo harvest po ng upo. Yeah. Ito po yung mga order sa atin. No? Yan, bigat po na rin pagka ating bubuhatin. Yun, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ba, makakailang bundle kaya para makakatatlo. Isang bundle. Yun pa po yung isang tumpok, oh. Ito po yung order na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ako. Madahan pala ito. 7, 8.
9. Ilan na rin? 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano po pala rin? Ang lalabas ay 12. 12 plus 20. 32. 32 ano po? 32 piraso, tatlong bendel. Yan na po yung ating upo. Tres bundle. Yan lang po ating sinadya. Oh, yan. Oh. Yan po. Pampagalang.
Yeah.
<laughs> Saan dadali ka dinan? Kakarga. Opo, pampagalang. <laughs> Tay. Ito po ay susunduin dito sa bahay. Oh, yan, nandito na po tayo.